Kapag sinaktan mo ang isang overthinker, <laughs> sa tingin mo, nasaktan mo siya? <laughs> Mag-isip ka ulit. Overthinker yang mga yan. Bago mo pa lang siya saktan, na-imagine niya na agad ang possibility na sasaktan mo siya. <laughs> Bago mo pa lang siya saktan, umiyak na yan. Kakaisip na sasaktan mo siya. At bago mo pa lang siya saktan, naka-move on na yan. <laughs> So kapag dumating yung time, nasasaktan mo na siya, naka-move on na yan. Fully healed na yan. Dahil hindi mo masasaktan ng overthinker. Sila mismo ang mananakit sa sarili nila kakaisip sa mga bagay na possible na gagawin mo sa kanya. At hindi mo siya masasaktan dahil inunahan ka na yan.
Oh mahal, ikaw ang bituin ng buhay kong madilim. Bawat ningning mo'y liwanag sa akin. Oh mahal.